Alam mo, napakasinungaling mo. Gusto mo, i-lie detector test ka namin, payag ka. Sige, pag lumitaw na ikaw ay nagsinungaling sa lie detector test, kukulong ka agad namin dyan sa baba. Hindi mo ginawa yung trabaho mo. Sa magkanong kadahilanan na hindi mo ginawa yung trabaho mo ng tama. Kasi kung ginawa mo yung trabaho mo ng tama, hindi na sana lumala pa yung sitwasyon ni Ma'am Elvie. Kaya sa lumala ng lumala dahil sa naging pabaya ka sa iyong tungkulin. Kung ako, kung ako dito ngayon sa committee, sampahan ka dapat ng kaso.
Sir,
Dereliction of duty. Mister Chair, ipaano natin to, lie detector test, and then kapag lumitaw na it, sa lie detector test nagsinungaling to, ikulong natin sa baba. So kukulong kita. Kukulong kita. Napakasinungaling mong tao ka. And I'll tell you, isa sa mga nasibak, dapat ikaw masibak ka rin eh. Pun- Di ba may pulis yung pinagsumbungan? Itong si uh, Master Sergeant Maria Eliza Palabay, na-dismiss kasi sinampa ng kaso ni Ma'am Elvie. Kasi kinampihan nitong pulis yung amo, parang ikaw din. Ikaw ang susunod na pasisibak namin. At yun ang ginawa niya, na kinukontra mo ngayon, stupido.
hindi pa po nakakapagsalita po si Nanay Elvie. Nakaupo lang po yan nung dumating po ako.